Sa malawak at misteryosong bahagi ng Karagatang Atlantiko, matatagpuan ang Bermuda Triangle, isang lugar na puno ng hiwaga. Sa loob ng maraming siglo, maraming barko, eroplano, at buhay ang nawala rito ng walang marka. May nagsasabing may magnetic anomalies, may naniniwalang ito'y isang time warp, at may iba namang kumbinsido na may kinalaman dito ang mga nilalang mula sa ibang mundo. Ngunit hanggang ngayon, walang tiyak na sagot kung ano ang nangyayari sa mga nawawala rito. Ito ang kwento ng Flight C N two zero eight, isang pampasaherong eroplano na nawala sa Bermuda Triangle habang patungo mula Miami papuntang San Juan. May sakay itong one hundred twelve pasahero, pamilya, negosyante, at isang bagong kasal na nagdiriwang ng kanilang honeymoon. Ang piloto, si Kapitan Richard Hayes, ay isang veteranong piloto na may mahigit twelve years ng karanasan sa paglipad. Tulong-tulong. Nakakaranas kami ng matinding turbulence, sira ang mga sistema, hindi na gumagana ang kompas. May nakikita kaming kakaiba, napakaliwanag, napakalaki. Tulong I. At pagkatapos, katahimikan. Nawala ang eroplano sa radar. Ang buong mundo ay naghintay ng balita, umaasang may makikitang bakas ng sasakyang panghimpapawid o sinumang nakaligtas. Ngunit walang natagpuan ang mga search team. Walang debris, walang black box, walang lumulutang na bagahe, tanging ang nakakikilabot na katahimikan ng Bermuda Triangle ang naiwan. Ngunit ang totoong pagkagulat ay dumating makalipas ang limang taon. Isang pribadong kargamentong barko ang lumayag malapit sa Bermuda Triangle at nakatanggap ng distress signal mula sa isang hindi kilalang frequency. Sinundan ito ng Coast Guard at natulala sa kanilang natuklasan. Ang signal ay eksaktong tugma sa koordinadong lugar kung saan nawala ang Flight C N two hundred eight. Nang i-decode ang transmisyon, isang malamig na mensahe ang natanggap. Ito si Kapitan Richard Hayes ng Flight C N two hundred eight. Nandito pa rin kami. Ilang minuto pa lang ang lumipas mula nang mawalan kami ng koneksyon. May nakakarinig ba sa amin? Nanlumo ang buong mundo. Paano nangyari na isang eroplanong nawala na sa loob ng limang taon ang nagtatransmit pa rin na tila ilang minuto pa lang ang nakakalipas? Nilamon ba ng Bermuda Triangle ang oras mismo? O baka naman, naligaw ang Flight C N two hundred eight sa ibang dimensyon? Hanggang ngayon, nananatili itong misteryo. May naniniwalang ang mga pasahero ay natrap sa isang parallel world, habang ang iba ay kumbinsidong hindi na sila makakabalik. At sa mga tahimik na gabi, may mga radio operator pa rin na nag-uulat na naririnig nila ang mahinang tinig ni Kapitan Hayes. Hanggang sa susunod na kabanata ng Hiwaga, manatiling nakasubaybay. Ano nga ba ang tunay na nangyayari sa Bermuda Triangle? Marahil, ang sagot ay nananatili lamang sa dilim naghihintay na matuklasan.